Excited ka na ba magtrabaho sa isang cruise ship at makapaglibot sa iba't ibang bansa habang kumikita? Alam mo ba kung ano mga requirements ang kailangan para makapasok sa ganitong trabaho? Stay tuned at isa-share ko ang mga tips na makakatulong sa'yo. Unang-una, kailangan mo ng passport. Siyempre, international ang cruise ship, kaya siguraduhin valid ang passport mo for at least 6 months bago ka mag-apply. Pangalawa, importante ang training. Karamihan sa mga posisyon sa cruise ship ay nangangailangan ng basic training o BT mula sa mga maritime schools. Tinuturuan ka nito ng mga safety protocol sa dagat. Meron din dapat tayong Seaman's Book. Kailangan ito para sa mga seafarers na maglalayag. Pa-apply ka naman ng hospitality jobs tulad ng waiter, bartender, or housekeeping, mahalaga ang work experience. Ang experience sa hotel o restaurant ay malaking plus. At syempre, huwag kalimutan ang resume mo. Siguraduhin na malinaw, maayos, at nandyan lahat ng relevant experience mo. Kaya kung plano mo magtrabaho sa cruise ship, siguraduhin na ready lahat ng mga ito. Passport, Seaman's Book, training certificates, at ang iyong resume. At kapag kompleto na, handa ka na magsimula sa exciting na career sa dagat. Kung may tanong ka pa tungkol dito sa proseso, i-comment mo lang at sasagutin ko yan. Don't forget to like and follow para sa iba pang helpful tips. Salamat! See you, future seafarers!